Isang mapagpalang araw ulit ng uh, Sabado, mga kaagri, mga kapreper, mga kasaka, kagulay. Ayan guys, andito po tayo sa munti nating gulayan ng uh, upo. Pipitas po tayo ngayon ng uh, ibebenta pang uh, dagdag diesel. <laughs> Ayan guys, uh, pandagdag pambili ng uh, kailangan sa kusina. Ayan po. At uh, tinitignan natin kung ilan ang pwede nating may uwi na bunga nito na uh, mapitas natin. So magkuan pa lang po to, magti three months pa lang po tong upo natin. Kahit papaano eh, nagsisimula na rin tayong magpitas. Andiyan na po yung bunga niya, bunga nila, bunga niya. Medyo malalaki yung agwat. Ayan guys, so ito kasi napansin nyo po, madamo. Madamo itong uh, gulayan natin kasi dahil nung nag-herbicide tayo at saka nung nagtanim tayo nito, talagang dati na may uh, malalaki yung damo niya. So ang ginawa ko noon, nagpa-herbicide tayo o nagpa-spray tayo ng herbicide. Kaso lang medyo mahina yung timpla. Gumamit tayo ng one side noon. So yan, ang gagawin na lang natin dito, hayaan na lang natin na yung damo niya kasi pang cover natin sa bunga ng upo para hindi atakihin ng kulalanting. Yan guys, so tingnan natin yung mga pwede na iuwi na natin. Nung nakaraan, nakapag-uwi tayo ng tatlong pack. So buwan pa lang to kasi bago pa lang ito na pinipitasan natin. Kaya po ah, paunti-unti pa lang yung bunga niya. Pagka nakabelo ulit, at sana maulanan din para may pangsuporta sa kanya. Ito nga, parang sabi ng PAGASA is kwan eh, El Nino na daw yata. Kaya po, ayan, sana mabigyan pa rin tayo ng ulan. Awan Diyos na may pangsuporta sa mga pananim natin. Kagaya po dyan sa may kabila, natamnan na natin ng mais. Nag-aantay lang po tayo ng ulan. Pero kung wala talagang ulan, kapilitan o kailangan natin pa patubigan o diligan ng patubig. Ano, may bunga. May pa isa-isa.
Ito po, uh, organic po itong kwan natin. Dalawang beses lang tayo nag-spray noon ng uh, lanate nung maliliit pa itong upo. Pero ngayon po wala na, hindi na tayo nag-spray. So ang kagandahan nito, so organic po ito. Wala pong pampalinis ng kwan, ng balat ng bunga niya, kundi yung damo at saka yung dahon niya, yun yung nagko-cover sa mga umaatake na kwan, na kulalanting. Mukhang kwan lang yata, no? Dalawa lang ata na mapipitas natin, no? Dalawang pack. Sana makadalawa, kahit dalawa lang. O tatlo, pwede rin. Iba maliliit pa eh. Ito, pwede na to. Tiis-tiis lang talaga guys. Alas kwan na po, alas diyes pasado. Medyo mainit na pero kailangan na nating pitasin ngayon. Kasi baka mamaya eh, may gagawin tayo mamaya. Hindi na natin maasikaso. Yan po yung kwan, yung tsura ng ano, kalalaki ng kainaman na panggulay. Para wala pa masyadong buto o hindi pa malalaking buto niya. Ay sus, sugat na. Ang kainaman kasi nito, itong upo na ganito na style o yung pang padalapdap sa Ilocano to eh. Ang padalapdap kasi eh, hindi ka gagamit o hindi ka magpapatayo ng trellis. Sa hayaan mo lang siya na gumapang. Ay, may bunga dito. Mm. Malinis siya oh. Malinis guys. Oh, malinis. Katuwa. Meron pa doon, dalawa. Ay sabi, lalaki na, malalaki na yung nung isang araw dumaan kasi ako dito. Sakto sa Sabado. Malilinis oh. Wala pong spray ito. Awa ng Diyos eh, malinis. At saka hindi ganun kalalaki pa para mas matamis sabi nila eh. At saka malambot yung sa gitna niya. Kasi yung buto niya nito pagka malalaki na masyado, matigas na. Dalawa pa dito. Mukhang mukhang makakatatlo tayo ah. Katatlong pack.
Ayan po guys, so ang kainaman naman kasi nito, itong upo na to, pagka bumunga kasi ito is every other day or three times a week, twice a week. Pagka medyo sabay-sabay na sila, mag three, mag three, three times a week ka na o four times ka na magpitas. Depende po sa dami ng itatanim natin. Kaya yun po, uh, natutuwa ako na sumubok ulit kasi nung nasubukan natin nung una, eh, sulit naman yung itinanim natin dahil nakakasuporta po sa pangkusina, sa gastusin natin sa diesel, sa expenses. Kung mayroon kayong area po na kan na hindi nyo po masyadong matamnan ng maayos, tamnan nyo na lang po ng upo. Kahit uh, karoon ng kanyan, maraming damo, sapat pa rin, magiging okay pa rin yung kanya, pamumunga niya. Ito yung pananim na hindi kailangan ng kan, ng pag-aaruga masyado. Nakakatuwa. Sulit ka sa kanya, sa ibibigay niya na na reward ba. Yun po. Meron pa dito. Maliit. Sa isang araw na yan. Tinitignan ko maigi kasi pagka lumaki na to, lumaki na yung mga bunga niya, masasayang lang pagka tumigas. Tigas na yung kanya, buto niya. Tamtaman lang ang laki para masarap o matamis-namis, manamis-namis. Banda. Ito po, variety po ito ng one, ng East-West, East-West seed. O, magtanim po kayo, ma po to, masipag mamunga. Saka kwan din to, resistant sa kwan to. Ma matibay sa sa tagtuyot. Ano, may dalawa dito guys, oh. Kakatuwa. Ayun. Matibay sa tagtuyot. Tapos sabi ko nga kanina, hindi kailangan ng pag-aaruga masyado. Kaya thank God. Shout out po sa nagturo sa atin, si Uncle Bubot. Siya yung nagturo sa atin sa pagtatanim ng upo. Malaking bagay po ito na nakakatulong sa kon natin pag uh, fa-farming natin kasi nakakasuporta po siya. No, awa ng Diyos, malinis, malilinis yung balat niya.
Meron tayong pan siguro. Mahigit dalawa. So yun guys, hanggang dito muna at hanggang sa muli. Update update lang po. Magtanim na po tayo ng upo. Masarap po ito sa haluan to ng tinapa. Pritong isda. Pwede rin. Pirsa-pirsayam yung pan mo. Himay-himayin mo yung isda. Tapos uh, po, gisa. Kamatis. Sarap nun. Sardinas, pwede rin po. Samahan mo ng, sahugan mo ng sardinas. Pwede rin po sa laoya, tinola, ang upo. Okay guys, so hanggang sa muli. See you sa ating next video po. God bless po. Mabuhay tayo lahat. Salamat po.